Arestado ang isang lalaki sa San Ildefonso, Bulacan matapos mahulihan ng labing isang aso na ibebenta sana para katayin at gawing pagkain. Nasa frontline ng balitang yan si Jem Avanceña.
Gumagalaw-galaw pa ang mga sakong nakatali na ito nang madatnan ng mga otoridad at Animal King Foundation. Nang buksan nila, tumambad ang mga asong hingal na hingal matapos makulong sa loob ng sako ng ilang oras. Labing isang aso ang narecover ng grupo mula sa gilid ng isang bahay sa Barangay Santa Catalina Bata sa San Ildefonso, Bulacan noong Miyerkules. Pito rito ang nakuhang buhay pa, habang apat ang nasawi matapos masuffocate mula sa pagkakasilid sa loob ng sako. Kakatayin sana ang mga ito para mabenta ang kanilang karne.
Ibibenta sana ito, ready for ano na ito, uh, transport in the nearby uh, adjacent municipalities and provinces nearby Bulacan. Ready for ano to, dog meat trading.
Ayon kay Animal King Foundation Program Director Attorney Heidi Caguioa, lagana pa rin sa Bulacan ang pagbebenta ng karne ng aso. Sa katunayan, pang-apat na raid na raw nila ito sa naturang bayan.
We have parang several informations na very active talaga ang mga nangangatay ng mga ta- ng mga ng mga aso diyan sa lugar na yan. May mga nangongolekta daw ng mga aso diyan.
Ang suspect naman, mariing tinanggi na siya ang nanghuli at kakatay sa mga aso.
Sinasabi niya na nakita na lang nila yan diyan sa sa harapan nila at ah, may ah, may mga nagdadala doon sa kanya. Naituro nga siya doon sa tao na yan, nakilala daw na mangangatay ng aso at matagal na niyang ginagawa ito.
Kasalukuyan ang nakakulong ang suspect dahil sa paglabag sa Animal Welfare Act. Dagdag din ng A K F, patuloy pa rin ang bentahan ng karne ng aso dahil pinagkakakitaan daw ito ng mga dog meat traders.
Pagkakakitaan kasi 'to ano, ah, they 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 find opportunities na maraming pakalat-kalat na aso, maraming tao siguro sa mga bara-barangay na na they're willing to to sell their dogs. Yung iba diyan siguro ay nahuhuli na lang nila sa daan.
Panawagan naman ng grupo, i-report sa kanilang hotline at Facebook at I G pages ang mga ganitong kaso ng pang-aabuso at pagbebenta ng aso para gawing pagkain.
Confidential po lahat ng information na inyong ibibigay at um, actionan po namin ang inyong report.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jem Avanceña, News.